Ito yung tatanggalan namin ng dawa, mga idol. Ayun yung mga kasama ko, oh. Ayun na sila, nauna na sila magtaraw, idol. Kaya kakalain ko naman ngayon. Magtaraw na siya, idol, na naman ng mais. Ayan yung mais nila, oh, malalaki yung kanyang bunga, idol, oh. Nagango na po. Wey, pinakamalupit mataraw, oh. Idol, anina pa to. Kalasyaw nga naman. <laughs> Ang laki ng armas niya, oh. <laughs> Pagtabas sa mais. Nano. <laughs> Tatlo yung isang ano niya, oh. Tatlo yung katagana, nanay. <laughs> Ang partida, yan eh, pala to na, idol, oh, nano. <laughs> Talaga, yeba na kami, balo na Oliver, oh. Natong la mataraw. Kinalamitan pa kay taraw ami, idol, nano talaga. Nano. Gawa-gawa na nga na lamang. <laughs> Oh, kunila ka pa, idol, mataraw, oh. Na-shade nga, ta kwa, ta kana safe ta kwa, ta ni mana rin. Ta kwa na mangi. Oh. Ini lang, idol, mataraw kay bilis, oh. Ini lang, oh. Ang partida, idol. Oh, kunwari, idol, naggalawan. <laughs> Oh, yan na singgo. Aninggo?
Fight.
Fight mana ri?
Oh.
Oh. Saybet kanu, ano yan na pa, idol, eh, natapos namin, oh. Medyo malawak na, idol. Wala pa kami sa kalahati.
Ano pala, kalaban ni, aran ni kami na mabaling.
Ayan, oh, dito sa amin, puro taniman ng mais dito. Malawak ang taniman nila ng mais dito sa amin, mga idol. Malalaki naman yung bunga ng mais nila, oh. Ngayon naman ay pumunta kami mataraw, sinadtangad kami. 500 per day, idol. Wawaran na po ninggo. Samurai boy! <laughs> Ayan, idol, bali tapos na yung dalawang komang. Dalawa, may isa pa, idol. Punta muna kami magmerienda dahil anong oras na, oh, maaga kami nag-umpisa, mga idol. Medyo gutom na rin yung tiyan, eh. Punta muna magkape. <laughs> So, ito na, idol, yung pangatlong Tataraw ami, oh.
Idol, tara, idol. Lahat na makikita nyo, amin yan.
Lahat daw ng makikita nyo ay sa kanila, hindi sa amin. Oh, tatunta ka na. Oh, eh, mangi da, idol, oh, malalaki yung mais nila, oh. Talaga. Malalaki, idol. Ito naman yung tarawan namin, oh. Yan yung tatabasin namin, matataas, idol. Kasing taas ng tao, 6 footer ang taas ng bunga niya. Oo, ayan na singko talaga, hani gapo na po ninggo talaga. Mabi ka mabaling. Okay na. Tapos na, idol. <laughs> <laughs> Ang ganda yung mais. Puro maisan to, mga idol. Malawak na taniman ng maisan dito sa aming lugar. Dito sa Fugu, Barangay Balasig, mga idol. Ayan. Ganyan lang magtabas, idol. Tanggalan namin ng kanyang dawa para mabilis na siyang ano, mabilis na siyang ma-harvest. Habulin nila na ano, na madali ang ma-harvest para ano, baka may masamang panahon, mabaha, di masira, mga idol, pagka hindi agad na-harvest to. Malapit na ang bear. Tuwing ano kasi, nababaha dito sa amin. Buong maisan dito sa amin pagka malaki yung tubig nababaha. Kaya minamadali nila pinapatanggal yung kanyang dawa para ma-harvest nila agad, idol. Sayang pagka nabaha to, idol, eh, masisira, walang makinabang. Hindi ang tubig. Malalaki ang mais nila, idol, oh. Tumama lahat ng mais dito sa amin. Ganyan lang ang magtaraw, idol, oh. Kaya niyan dito, oh, tanggalin mo dyan. Dito putulin, oh.